Happy si Steph Curry sa ginawa ng teammates niya, first time lang ito. At grabing space naman ang ginawa ni Maxey sa step back niya. Andrew Wiggins nabuhay na nga para sa Warriors. Interconference battle once again, Golden State Warriors versus Philadelphia 76ers. Of course, no Joel Embiid pa rin, kaya't start na agad tayo in the first quarter kung saan, mga idol, angat agad by 5 points ang home team na nagdulot nga ng early timeout para nga dito sa Warriors. Energy ang puhunan ng Sixers players dito sa unang mga minuto. Ganda ng kanilang depensa, kaya't hirap na hirap nga ang Golden State offense. At matapos nga ng 0 for 4 start ni Steph, finally, pumasok na itong 4-point play niya, kaso na overturn yan dahil offensive foul dahil daw sa kanyang paa. At frustrated nga dyan, of course, itong si Stephen Curry. Sa pagtatapos ng first 12 minutes, nagtala nga ang Warriors ng lowest scoring first quarter nila, only 15 points. Angat ang Sixers dito, 22-15. At sa ating second quarter naman, tumakbo na ng maayos ang opensa ng Golden State Warriors kung saan nakalapit na nga sila sa Sixers, 27-25. And then sa sneak attack pa ni Jonathan Kuminga, tied na ang laban. Timeout tuloy ang Philly dito. At nagtuloy-tuloy na nga magandang opensa dito ng mga dayo kung saan nakapag-build nga sila ng 4-point lead, 38-34. At sa 3-minute mark ay finally nakuha na ni Steph ang first points niya sa free throw line. Kaso bigla siyang sinagot ni Tyrese Maxey ng nasty step back 3-pointer at talagang naging more defense and less offense ang nangyari in the first half ang ginawa ng dalawang team. Kaya naman 48-45 lang ang score natin. Warriors leads by 3. At sa ating third quarter naman, hot start para sa Warriors as they go up by 10 points na sa first 2 minutes natin. 7-0 run ang kanilang ginawa. At dito rin nakuha na ni Steph Curry ang first field goal niya sa laban. Umangat na rin sila by 11 points. Sinamahan niya pa ng step back 3-pointer and then naging 17 point lead na nga, mga idol, ang lamang ng Warriors after ng 3-pointer pa ni Wiggins. Kaya't napilitan tuloy ang home team na mapatawag ng timeout. At hanggang sa tuluyan na ngang bumulusok ang opensa ng Warriors dito, hindi na nga sila napigilan ng Philly. At itong si Andrew Wiggins, ganda ng paglalaro this third quarter, may 23 point lead na tuloy ang Golden State dito. 43 points in the third quarter ang tinala ng Warriors at talaga namang lahat ay tumulong. 23 point lead after 3 quarters, 91-68. Kaya naman si Stephen Curry happy sa performance ng kanyang team. At para nga sa ating fourth quarter, mga idol, abay wala na. Ang Warriors ay talagang binaon na sa malalim na hukay ang Sixers. Wala na silang ginawa, mga idol, as the Warriors go up by 27 points. At itong si Stephen Curry, maagang pagpapahinga, mga idol. Komportable na komportable nga sa bench ng Warriors nang dahil nga ang lahat ng teammates niya ay nagko-contribute this game at parang first time nga lang daw ito nangyari ngayong season.